Iyang COPD, chronic obstructive pulmonary disease, ay tinatawag na chronic bronchitis o ubo ng naninigarilyo, ay isa sa mga nangungunang ikatlong sanhi ng kamatayan sa India at sa paligid. Tinatayang mayroong higit sa 55 milyong tao na nagdurusa mula sa COPD sa India. At ang pangunahing dahilan ng ang COPD ay rin paninigarilyo, pati na rin ang labis na paglanghap ng, alam mo, pangkapaligiran o occupational exposure sa usok sa mga rural na lugar, lalo na sa populasyon ng kababaihan. Ang pagkakalantad sa biomass fuel, karamay pagkakalantad sa pagluluto gamit ang tula ay isa sa mga nangungunang sanhi ng COPD sa populasyon ng kababaihan sa rural. Ang mga sintomas ng COPD ay ubo at plema, patuloy na ubo at matagal na plema, hirap sa paghinga, paghingal, tunog na parang sipol sa dibdib habang humihinga, nawat, paninikip o bigat sa dibdib. Minsan sa paglipas ng panahon, maaari rin silang makaranas ng pagbaba ng timbang. Ang pinakamainam na paraan upang maiwasan ang COPD ay ang hindi manigarilyo o kung may naninigarilyo, itigil ang paninigarilyo sa lalong madaling panahon, iwasan ang kapaligiran na may labis na usok o anumang uri ng polusyon sa kapaligiran. Ang paggamot ay sa anyo ng inhaled na gamot. Iyon ang pinakamainam na paraan upang gamutin ang pasyente dahil ito ay direktang pumupunta sa mga baga. And ang mga inhaler ay tinatawag na inhaled bronchodilator na gamot, bukod pa sa ilang oral na gamot depende sa tindi ng COPD. Kaya ang COPD ay tinatawag ding maiiwasan o nagagamot na sakit dahil ang sanhi nito ay usok. Kaya kung ang isang tao ay tumigil sa paninigarilyo o ganap na iwasan ang paninigarilyo, ito ang ideal na paraan para maiwasan ang sakit. Bukod pa riyan, kung ikaw ay nakatira sa isang maruming lungsod, sa tamang lugar na may mask para iwasan ang paglanghap ng mga particle, ito ang ideal. Bukod pa riyan, ang malusog na pamumuhay, in regular na yoga, pranayama, malalim na paghinga, at hindi paninigarilyo ay makakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng baga.